Oops. Boss, pwede magtanong, boss? May pagkain pa sila dyan? Oh shit! Oh shit! Pwede ba akong magipamiesta kahit konting pagkain lang? Ha? Aso? Ba, malyari po magipamiesta? Pwede po magipamiesta kahit konting pagkain lang? Thank you po, bossing, ha? Bait nyo.
Kapal ng mukha mo!
Wanna share your ups and downs. Sir, okay lang sir, balot ko na lang. Para po, sige po, kahit ano lang po.
Naka-ready ka, ha? Naka-ready ka, ha?
Opo, pati kanin na lang po. Salamat po, sir. Ha? Bait niyo, sir. Ano po kung pamilya kayo, sir?
Kapulong.
Kapulong po.
Sana all.
Kutsara ng pera mo kutsara, sir. Taga Angeles pa po ako, sir, eh.
Saan ka sa Angeles?
Sa ano po? Balibago po.
Balibago.
Opo. Sa may malapit po sa walking street. Ay, bibi po to, no? Bibi ba to? Manok? Ano, parang bibi. Lagay ko na po lahat, sir.
Sige, sige.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Okay lang po. Okay na po ito.
Baka lang kay balot na na kano.
Balot na lang po para ano.
Basta niya pambiyay.
Grabe po.
Pamilya na.
Ayan, ayan na.
Ma'am, nakikinig po ako.
Sige po, okay na po ito. Nasa box naman po. Sir, maraming salamat po, no.
Tamba lang.
Opo. Pwede po magipamiesta? Pwede po magikain? Te, pwede magikain, te? Po.
Mga anak ko po.
Pwede po magikain?
Hindi totoo yan.
Pwede po akong ano, magiging pagkain?
Dalawang beses na yan!
Okay, thank you po. Hindi, may pambalot po ako dito.
Gago!
Ito po, pambalot po. Okay lang po. Oh. Balot na po ako na. Okay lang po. Ayun. Ayun na lang po. Yeah. Happy Fiesta po na.
Ang dami naman.
Hindi, tatlo lang po na. Para po I love you.
Bola lang yan.
Yan na.
Tama ba?
Papamili na din.
Sige po.
Kahit ano.
Kahit ano yan.
Yan, ay marami naman yan eh.
Okay.
Ito, masarap to. Bopis to. Ito.
Ano, ay, ang bopis, favorite ko po yan.
Kahit ang ganyan lang ano.
Po, pwede na po yan. Okay, 35.
Emotional damage!
35?
Po?
Masisira, mainit.
Hindi po, meron po ako ano doon, meron po akong cooler, ice cooler. Nilalagay ko po doon para po mainit lagi.
Kami, ano?
Wait lang po, kulang po yung plastic ko. Kuha pa akong plastic.
Kapal ng mukha mo!
Wait lang po, tinanong niyo po kung ano pang gusto ko, kulang yung plastic eh.
Sobra ka na!
Nakakaya naman po.
Nakakarami ka niya?
Okay lang. Basta naman eh.
Po?
Nakakarami ka.
Oh, bukas may bayad na yan.
Ano, pag nabenta ko po mamaya, babalik po ako dito.
Ha? Babalik ka?
Ano po pamilya kayo?
Sa Lalila, kuya.
Sa Lalila. Hmm. Po, sa Lalila Enriquez. Galing.
Sarap yan, kuya.
No? Masarap po yun, lalo na pag libre.
Ay, di ba sobra ng kapal na mukha mo?
Grabe, ang dami.
Mamaya kami makikikain sa'yo, ah.
Ala, alin pa?
Yung po minatamis na lang.
Saan po kayo kumukuha ng
Dessert ba? Dessert. Okay na po yan. Yung ano na lang po.
Ito na lang, ito, yung galamay ito.
Ito, pares lang yan? O, yan na lang po. Sige.
Kayo yung mga nagsharon!
Po?
Saan ka pupunta?
Ano na po kayo? Pupunta po po ako sa Barangay Akli. Piyesta rin po doon eh.
Ay, naku.
Po. Po?
Yan dami.
Opo. Plano ko po kasi magtayo ng karinderya. Opo. Marami po salamat, Nay, no?
Sige. Hindi, maano to.
Okay. Salamat po. Ngayon na lang po mag-bless. Thank you po. Salamat po. Mabuhay po kayo. Thank you po. Thank you, te. Te, happy fiesta.